Ayun. Pala. Hala. Magklase rito. Pagpasok mo, ang daming pintuan. Ba, para kang nasa ano, nasa, nasa mesa. You know. Good morning, good evening, good afternoon mga ka-team. And um, yung temperature na, yan. Nagulat kami, ganun na siya. Ang laki ng binagsak ko. Bali mag-aalas siyete na ng umaga. Siyempre, alam nyo na kung saan tayo ting, ting ganitong oras, kung nasa na tayo. Di ba? Andito tayo sa Tim Hortons ni Ate Kyra. Yan. Bali, buti lang ayan, no? Negative eight na lang siya, single digit. seven o'clock na. Ang problema ko yung ruta ko, ano eh, magulo. Yung isa, maaga. Tapos yung dalawa, ang layo ng diferensya niya. Kaya nang problema ako nito kung paano ko anuhin eh. Kasi ang diferensya ng yung unang delivery seven, yung susunod alas dose, alauna. Diba laki ng diferensya? Ano, magbababad kasi isang store, sayang oras. Pero bahala na. Let's go.
Seven hours later.
Yan o. Hello mga ka-team. Ay ate.
Kakauwi lang namin ni Ate Kyra.
Ah, sasabihin na yung boses niya. Babaguhin niya. Baguhin mo yung boses mo, Kyra.
Kakauwi lang.
Alo, kita mo ko ako.
Vlog? Ak- akala ko ba vlogger ka? Ang ganda-ganda nga ng pang-vlog mo.
Nag-quit na ako.
Siya, ang ganda ng pang-vlog niya.
Akin na yun.
Akanya, tayo sa'yo ba?
Ibiling ko na. Asan na yung pang-vlog ko, Kyra?
Nag-quit agad? Ayos ah. Hindi pa nga nag-uumpisa.
Nandun sa kanya. Yan, so ayan weather. Nawala nga yung sobrang lamig. Nag-snow naman.
Hmm, bumagsak na yung, bumagsak na yung temperature pero yung ano, ay tumaas na.
Oo, kasi isang linggo kami na parang sobra pa sa freezer. Hindi siya freezer lang kasi freezer zero to ten, twenty. Ito umabot ng forty, fifty eh. Minus. So ngayon naman nag-snow hanggang at saka dadaan? Sa kabila yun eh.
Kasi ako nakatingin. Ito lang ako titingin, nalilito ako. Yan.
two point three pa daw eh. Sabi niya, in two point three, sa kakaliliko. Ayun na, nakalagay. Ay, skandalosa yung kotse na to kasi pag lumalagpas ka sa guhit. Which is good kasi na-alerto ka rin. So, ayan. Ang maganda na yung temperature minus six. Maganda daw. Para sa akin,
Hmm, may konting hangin lang kaya medyo malamig.
thirty. Lalo na nung, I think it was Friday and Saturday nung pinagbagi nila ako, lumabas kami kasi nag-call in sick. Hindi ko alam kung nag-call in sick sila, pero yung sumunod na ala-, araw alam ko call in sick. So, nag-iisa lang yung nagbabagi sa labas. Pinalabas ko, grabe.
Ba, maraming hindi rin nakapasok siguro dahil sa sasakyan nila.
Oo, hindi din mag-start. Saka nagkasakit din talaga. Pero grabe yung lamig pa.
Hmm.
Talagang parang mapapaisip mo na tama ba tong...
Nasa loob ka ng kotse, malamig. Parang,
Mapapaisip ka pa na tama ba tong desisyon ko na <laughs> nag-Costco ko.
parang ka nakakulong sa ano, parang nakakulong sa freezer pag nasa kotse ka.
Grabe yung pagod. Yung, hindi naman nakakapagod gano'n yung bagi. Ang nakakapagod yung lamig.
Kaya kailangan mga dalawa o tatlong heat bago ako sumakay sa sasakyan.
Yon, so, nung mga nakaraang araw, hanggang kagabi, malamig. Sobrang lamig. Hindi naman sobrang lamig, pero at least kagabi parang minus twenty na lang nung gabi. Tapos ngayon, minus six na lang. Okay na yung ganong weather kasi hindi siya yung masakit sa mukha. Kasi once lumabas ka sa minus twenty-five pataas, hindi ka pa nakakalayo, mag-freeze na yung ano, yung mag-freeze. Frozen na yung mga pilik mata mo. Tapos kung nakalabas yung buhok mo, nakalabas yung buhok ko ng isang araw, nanigas eh. Natakot ako, baka maputol eh.
Oo.
Nanigas siya. Tapos, ang sakit sa ano,
Tapos pagbagong ligo, lumabas ka agad.
oo, patay.
Pun basag yun.
Mapuputol kasi mag, ma, ano siya, kumbaga sa freezer, ma-freeze siyang ganun, frozen. Mababali.
Oo, kasi pag basa, basa, no, mahirap.
Oo, yun.
Light dryer.
So ngayon kahit papaano, pwede kayong ganitong coat. Nung nakaraan hindi, dapat ang suot mo parka, coat talaga makakapal. Dahil ang lamig sobra. Pati kamay mo hindi pwedeng walang cover. Kaya namin, di ba kaya?
Kamay. Kamay tsaka paa.
Kaya mong hindi mag-gloves eh, pero yung one week na yun na sumobra yung lamig, hindi mo kaya. Lumalabas ka pa lang, grabe na. Naninigas na yung mga daliri. Mahal. Samantalang isa to sa pinakamura, one twenty-nine. one twenty-nine siya pero isa siya sa pinakamura. Ibig sabihin mababa pa yon. Ganito yung daycare mga katimo. Ayan. May mga daycare dito na nag-start from zero, zero year old yung baby. Dahil babalik na sa trabaho. Diba no? Kasi i- sa Beddington tayo.
Tayo sa Beddington.
Kasi iwan nyo siya from time na nag-start ka sa trabaho, susundin mo pag-uwi. Parang ang hirap nun, ano ba?
Ha?
Isipin mo, magbabayad ka per hour, diba?
Oo.
Binabayaran ka din per hour. Eh di parang yung sasahurin mo, pupunta lang doon, ano? Pero hindi ko alam kung meron silang ano, grant sa government. Palagi ko may allowance sila eh. Siguro kalahati sagot ng government, tapos kalahati sa kanila. Hindi ko alam. Kaya maraming kumukuha ng baby. Ay, ng baby, ng magulang para alagay baby. Oh, parang lumalala yung snow.
Ito lang yung sa area na ito, mas malakas dito.
Sa atin din, nagpuputi na eh. Ayoko nang ganyan yung sahig kasi ano madulas, natatakot ako. Pag nagda-drive, kailangan hindi ka didikit kasi baka pag nagpreno ka eh, oo, dumulas siya. Mahirap na.
Ayan, so pupunta ako dito sa ano, Beddington Precision.
Ito na ba yan? Yung yan?
Oh, yung kabilang yan. Precision Laboratory. Meron akong mga lab test, blood works, E C G.
Sino nagpadala niyan?
Ha?
Ano request mo?
Nirequest ng doktor.
Ay, yung doktor.
Kasi di ba nagkasakit ako nung nakaraan?
Ayaw nga pala, para mayroon ka ng sariling doktor nga pala, no?
Oo, buti tinanggap ako.
Hmm. Bira na rito kasi yung ano eh.
Hmm. Ang cute naman ng wiper ng Bronco, ang liit.
Hindi na.
Ayan, dyan lang yun eh. Ay, nabutan pa si Marvin eh. Bakit ang bilis? Yan.
Bagal sila. Center Street na to.
Mm. Wala, hindi ko nakikita yung pangalan. So, hanapin na muna namin. Yan, eto, ito, eh, dito, ito. Edit, ito yung Beddington Town Center. Ang pangalan pala na pupunta ko, Alberta Precision. So, palagay ko nasa loob. So, pasok na ako sa loob. Hanapin namin. Si Papa magpa-park.
Ito sa ano? Ano na kayo?
Wait lang ha.
You know, binilan tayo ni Ate Kyra ng ano, French Vanilla. Mai sakto-sakto mainit. Yan, nandito kami sa labas. Nauna na sila ron. Ang tagal makapag ano ng ano rito. Nung parking lot. Kaya ako nahuhuli lagi pag ganyan. Saan kaya sila pumasok? Ito nga ako. Hmm, sarado. Pasok. Do not enter. Ayun. Pala. Hala. Ibang klase rito. Pagpasok mo, ang daming pintuan. Ba, para kang nasa ano, nasa, nasa mesa. Yung pag dito mali. Yung kanina. Oh, ang galing oh. <laughs> Pagpasok mo, puro pintuan oh. Wow, ganda naman dito. Ano tayo? Nasa loob na daw sila eh. Mabuksan ah. Ay, hinahatak pala. Pre, ano? Precision? Precision. Sa kaya, eh, puro matatanda rito pa. Ah, taya nga ako ng loto rito. Taya muna tayo ng ano? Loto. Tumaya tayo ng loto. Kaya lang, hindi sila, yung card ko sa R B C, may problema sa tap. Sa tap, tsaka yung insert. Eh, ang problema, hindi sila tumatanggap ng ano, credit card. Eh, na, na-punch na eh. Eh, hiram na tayo dito kay Este. Baka meron siya rito ng ano, cash. Yun oh, okay na.
Na, na ano tayo, nakataya na tayo. Nanghiram tayo kay Stay yung pang, yung pang tap niya na debit. Kasi ano eh, ganyan ako pagka ano, mga katim, pagka first time ako sa lugar, tumat doon ako tumataya ng loto kasi lagi ako tumataya sa lugar lang namin. Eh, baka mamaya, sabi ko baka swerte na ako sa ibang lugar, di ba? Ganun lang yun eh. Dito na sila sa loob. Marami rin nagpapaano rito. Check up. Bata, matanda. May, may ipin na wala. <laughs> May ipin na wala eh. Bata, matanda, may ipin na wala. Nagpapa-check up dito sa clinic. Dito sa may Beddington. Yung tinawag na si Stay doon eh. Bali, ang nag-request kasi nun mga katim yung doktor niya. Pina-check up na siya. Kailang natin. Doon sa ano, doon sa may London Drugs. Alam mo mga katim, dito sa London Drugs na to, mura dito yung ano eh. Yung magpaano ka ng uh, picture ng passport. Passport, visa, mura dito. Kumpara mo sa Shoppers, sa Shoppers kasi thirty-four, ikaw lang yun, isa, ikaw lang mag-isa yon. Pero dito thirty-four, dalawa na kayo. Nagulat nga kami, sabi ko ba thirty-four, pero dalawa na kami. Okay. Kaya, yan, punta muna tayo sa ano, baka may makita tayo mga ano, kung ano yung mga bago ngayon dito. Yun o, napakatahimik na lugar nito. Ang galing eh, na pagpasok mo, napakaraming pinto. Yan, nandito tayo ngayon sa ano, sa London. London eh, no? Pero ang bandera, Canada oh. Ang ganda eh, no? Oh. Yun yun, yung mga pintuan niya ganun. Pagkapasok mo, ang daming pintuan. Kasi lahat ng side, pwede kang lumabas. East, south, north, east, south, west. Check natin dito kung ano yung mga latest nila. Nandito tayo sa mga ano, sa mga gadget. Anong ano eh, no?
Para pag pumapasok ka sa ano.
Ano, akala ko, mat akala ko ano, matagal, mabilis lang pala.
Ay, yung Care West din. Di ba ganyan kala din din?
Ay, oh, Care West. O nga, ano, healthcare.
Oo, kasi pala, pagkuha ng dugo, nandun na lahat.
Ay, oh, sa dugo naman yata talaga eh, no?
Oo, parang anim nandoon. Tapos E C G lang yung ginawa.
Ah, parang ano siya.
Mahal ang Starbucks dito sa franchise eh.
Ay, oh, sa ano yun eh, Sobeys. Sobey? So, ay, Safeway ba?
Safeway.
Kala Sobey. <laughs> O nga pala, Safeway pala.
Ay, ang Safeway.
Okay, at uh, sandali.
Hintay na lang natin yung result.
Oh, sandali lang pala yun. Kala ko, sa Pilipinas matagal yun eh.
Dito yung mga bar na bawal yung mga bata pa.
Dito dugo-dugo lang.
Kasi meron casino sa loob.
Ay, oh.
Hindi, sugal.
Ah.
Saka nakapark. Siguro
Dito, ayun sa gilid yun.
Siguro.
Sa dulo.
Di dyan lang. Wala, wala eh, disable pa tong kanina.
Inano ko na. Kanina, sumusunod kami sa lalaki, dinadiretso kami dun.
May mga harang pala iba, oh, ibang pinto.
Bawal pala dun, no?
Ang init din sa gitna. No?
Paano itong sa Cebu?
Ang init.
Nakakit na ako kanina. Oh, sa Cebu.
Okay, tara. Ayun pala, dito.
Di ba ganito yung sa Cebu?
Cebu.
Kasi si Papa yung, eh, kasi jacket mo.
Oh. Saan yung sasakyan namin? Saan ba ako nagparada? Saan ba yun? Nakalimutan ko ah. Tapat na Safeway. Dito tayo kakain sa ano? Hindi pa kami kumakain pare-pareho. Eh, may nag-ano, snowblower kaya maingay.
Papa kay Papa yun. Ano ka bang hindi?
Ayun ah. Ha?
Ay, ay magpatalo sa vlog.
Kaya nga eh. Sumasali, sumasali sa vlog yung ano eh, snowblower eh.
Malakas ang boses. Malakas ang talon.
Ayan. Si ano si Martin walang susi kaya hintay lang namin. Ay, sarap sana ng breakfast oh. Wow, breakfast. So mag may kuha kayo ng lapis oh, mag-e-exam.
Ayun na naman si Kaya, si Papa.
Mag-e-exam kayo. Hintay lang natin yung follow the Tapos na pagkain natin at uh, hindi tayo nakapag-vlog ano kasi nga may tugtog, okay? May may konti, uwi na rin tayo. Busog-busog na. Yun know, mga katimat, uwian na. Umalis na kami kasi pagka busog na busog ka na, nakakaano na, yung nauumay ka na. Kaya, okay, let's go. Oh, tapos na pala eh. Oh, tara. Ba, madilim na agad oh. Tapos ano, saktong lamig na lang siya. May konting fog.
Talaga ba?
Madulas.
Oy, dandan. Oh, hinintay na tayo.
Sarap nito isa, di ba? Like it? It's warm. Ako lang yung ano na
Iyan, oh. Tayo sa ano?
Is it Loli the No, that's a real lolly.
Kinjo. Oh, si ate.
Yeah. Ano?
Ah, busog na busog kami. Ikaw ba naman kumain na one hundred sixty?
But Loli is one of the
<laughs> one hundred sixty ang kinain. Okay. Magbubusog ka, pati yung bulsa mo. Busog.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.